Gaano kahalaga matutunan natin ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol? Narito ang mga pahayag. Nagkaroon ng malaking epekto sa pakikipagtalastasan ng mga katutubo ang paghahati ng kayamanan nang sakupin ng mga Espanyol ang katutubo. May sarili itong wika na ginagamit upang makipag-usap at makipagkalakalan, ngunit pinigil sila. Sinikil ng mga Espanyol ang kalayaan ng mga katutubo na makipagkalakalan sa ibang lugar upang hindi na rin ito magamit ang wikang katutubo. Nagtatag ang hari ng Espanya ng mga paaralang magtuturo ng wikang Kastila.